Hi, ma'am.
Hi, sir.
Kamusta?
Okay lang.
Ba't ang ganda mo?
Pangit.
Ha?
Siyempre, hindi dapat maging pangit.
Mm.
Bawal maging pangit sa panahon ngayon, baka iwan.
May pakanal-kanal ka na rin ngayon, ah. Ah.
Hindi man kanal yan.
Ay, di ba? Mm. Hi, Lady Boss. Dumating na?
Sino yung kausap mo?
Dumating na ba?
Kausap mo?
Dumating na? Dumating na ba? Yung tanong ko sagutin mo, dumating na ba? Ha?
Oo, dumating na.
Nag-echo tayo.
Oo, dumating na.
Sabi sa'yo, magaling ako dyan eh.
Di ba puro ko lang salita? Nawala si 2.0. Sayang ang lahi, ba't dumating? Nawala siya, guys. Asawa mo ba siya, ma'am? Hindi, kabit ko siya, guys. Bakit nawala?
Hindi ko alam.
Ayaw mo ata akong kausap pa.
Minsan.
Kausap mo, may kausap. Sino kausap mo?
Ikaw! Ha?
Kausap ka kanina.
Kanina, wala man akong kausap. Ikaw man. Kala-live ko lang.
Ano may kausap ka kanina? Narungsan ka nga eh.
Kanarungsin. Ka-live ko lang, oy. Ha?
Narungsan ka.
Ba't mo sinabi sa akin nung nakaraan na tatlo na yung anak natin? Isa pala yung anak natin, di ba? Di ba?
Nine.
Ano?
Ano yan?
Ang ano?
Sino yung kausap mo na wrong send ka?
Narungsin. Ano sa'yo manarungsin?
Ano?
Mm. Yung chat, yung dulo, may mami, wrong send.
Yak version pa nga eh.
Wais to boy, wais to.
Kunwari ka lang, mami, pero dinugtungan mo lang. Ay, patay na wrong send ako. Ah, wala na. Alam ko na galawan mo.
Ay, Chaba, alay di basta yun. Ano?
Sino yan?
Ingat-ingat ka ah. Baka magulat ka, nakauwi na naman ako. Hi, Skylove.
Pag nauli, panay paliwanag, ano?
Ay, may nagchat pala sa akin, gusto daw maging ninang kapag nagkaanak tayo.
Ay,
Ha?
hindi pwede. Basta ang ano, basta ang usapan natin, ako yung kukuha ng ninang, ikaw yung kukuha ng ninong, ganun.
Hindi pwede ah, kung sino yung magpresenta dyan, hindi pwede tanggihan yan. Ha?
Basta lang hindi pwede.
Pwede yan. Hindi pwede yung mga ninang-ninong natin, matanda pa sa atin, Diyos ko. Baka una pa yan sila mawala sa atin. Ha?
Mabuti nga.
Eh, kalokohan. Dapat yung mga ninong-ninang natin, mas bata sa atin.
Kalokohan, basta
Dapat ganon.
ganon.
Hindi kasi guys, nagpa-plan kami guys na magkaka-baby kami ng panibagong baby. Siyempre, bibinyagan yun. Kailangan ng ano, ng ninang tsaka ninong. Oh.
Mm. Eh, ikaw maghahanap ng ninong, ako maghahanap ng ninang, ganon.
Ninang yung hanapin ko, hindi ninong.
Mga ninong, yung mga kabaro mo lang din.
Hindi pwede ah. Bahala ka maghanap ng, bahala ka hanapin mo yung gusto mo, basta hanapin ko rin yung gusto ko ah. Ha?
Ako man taga, hindi ka naman marunong.
Ano, no?
Ako man tagalista, hindi ka naman marunong magsulat kung saan.
OA?
Wala pinasulat mo eh.
Oh.
Mahal ka sumulat.
Be sure ka lang ah. Basta yung gusto kong maging ninang ng anak ko, ano ah, ako magpipili ah.
Ninang, ikaw mapipili ang ninong.
Ano, yung gusto ko yung maging ninang ng mga anak natin, ano, yung magaganda, sexy, mga ganun.
Ayaw, burikat nga yung mo.
Ha?
Nga burikat nga yung pinagkukuha mo.
Hindi sila burikat. Yung mga maganda, sexy. Siyempre para ano, may pagmamanahan si ano, yung pangalawa. Thank you, Skylove.
Kaya yung ano, kapag yun ang mga kinuha mong mga ninang, ano ituturo nila kay Inday?
Papaganda, model, oh, fashionista.
Yun.
Uy, judgmental ka masyado, hindi naman ganun. Di ba? Di ba?
Kaya ako nga yung magpili, hindi ikaw.
Hindi nga. Ako nga niya pipili. Thank you, Sky Love. Pumili ka ng gusto mo. Gusto mo piliin. Ang pipili din ako kay Jenny. Ha?
Mga burikat man yung mga pinipili mo, mga burikat nga nandyan sa'yo eh.
OA ka? OA yan, ganon.
Oo nga,
Thank you, Sky.
period.
Pipili nga niya ako na maging ninang ng anak natin. Malay mo, baka mawala ka, ganon. Eh di, may papalit ako sa'yo, ganon.
O, malay mo, kunin mo yung mga kabaro mo para meron kapalit.
Oh. Wala pa nga guys. Gusto na mawala yung partner mo. <laughs> Paano kung sexy maganda pero kontraktor? Na pera yon.
Hindi ko naman pera eh.
Ha?
Anin ko naman yung pera kung hindi ka magkasundo. Anin mo naman yung pera kung tagilid naman.
Okay lang na kahit hindi kayo magkasundo, basta magkasundo kami ng kumare ko, ganun.
Basta ako yung pipili ng ako pagiging ninang tapos ikaw sa ninong.
Pwede. Basta isingit ko na lang doon sa pangalan sa pare, ganun.
Oo eh. Ninang at saka ninong, kailangan nakalista yun sa papel. Hindi man pwede yun.
Oh, ako na lang bahala sa pare, oy. Father, pakidagdag to ang ninang na to. Agay. Ha?
Alam ko yan kasi tinitake yan eh.
Ano?